Nagre-request ang isa nating viewer sa YouTube na si Elsie Adaman na magluto daw tayo ng igado. Ito yung parang mahirap lutuin, no? Kasi ang sarap pag natitikman natin <laughs> sa mga handaan. Pero madali pa to sa easy, tuturuan ka ni Tipsy. Let's go! Yo, welcome to Pimp Your Food. Isa tong igado sa laging box office, no? Sa bahay, sa karinderya, sa handaan at take out pa nga. So simulan natin to. Gagamit ako dito ng kalahating kilo ng pork kasim. Pwede kayong gumamit ng pork belly. Pinahiwa ko lang yan into strips. Tapos ibabad natin one fourth cup ng soy sauce, tatlong kutsara ng kalamansi, tapos pamintang durog. I-mix natin na mabuti, haluin, tapos set aside. Yaan muna natin mababad for thirty minutes. Gagamit din din tayo dito ng atay ng baboy, three hundred grams. Pinahiwa ko rin into strips. Babad ko lang yan sa tatlong kutsara ng suka, dalawang kutsara ng toyo. Ayan, mix natin mabuti, set aside. Makakatulong yung marinade para masiguradong malasa at hindi malansa yung karneng baboy at atay na ating lulutuin. Ayan, after thirty minutes pagkababad, mag-isa tayo ng bawang gamit ang ating annatto oil. Ayan ang magbibigay ng matingkad na kulay sa ating igado. Hintayin lang natin na maging golden ang ating bawang at isunod na natin ang ating sibuyas at bell peppers. Ayan, gisa lang natin hanggang sa lumambot ang ating sibuyas. And then pwede na natin isunod yung ating nababad na karne ng baboy kasama yung pinagbabaran, no? Igisa lang natin yan. Gisa natin hanggang sa mag-iba na yung kulay ng ating karne ng baboy. Tapos isasangkutsa natin yan, no? Takpan lang natin sa mahinang apoy kahit mga limang minuto hanggang walong minuto para lang lumabas yung sarili niyang katas. Yung pagsasangkutsa, matandang technique na yan, no? Para masiguradong, ayan nga, malasa at yung aroma, ayan, ng ating niluluto, yung magmeri talaga sila yung mga lasa. Ayan, pagkatapos masangkutsa, mapapansin nyo, ayan, maglalabas yan ng katas, no? Sarili niyang katas. Ayan, tapos pwede na tayong magsimulang magpalambot ng ating baboy. Maglalagay ako dyan ng tubig, yan ang ating magsisilbing sarsa. Ayan, kung gaano karami, kayo na bahala, no? Pero ako, isa't kalahating tasa ng tubig ang ginamit ko. Naglagay na rin ako ng kalahating pork cube para mas malinamnam yung sarsa. Ayan, tapos, ito nga, simulan na natin sa pagpapalambot. Tatakpan lang natin yan, pakuluan sa mahinang apoy hanggang sa makuha nyo yung gusto nyo lambot sa ating karne ng baboy. Mga fifteen minutes lang, no, malambot na yan kasi manipis lang naman ang pagkakahiwa ng ating karne. And then susunod ko na yung ating carrots. Hiniwa ko lang into matchsticks. Ayan. Tapos haluin lang natin and then tatakpan natin yan hanggang sa lumambot lang din yung ating carrots. Tulad ng sinabi ko kanina, napakadali lang ng dish na to. Igado, malapit na tayo matapos. Oras na malambot na yung ating carrots, yan, maglalagay lang ako dito ng isang kutsarang puno ng liver spread, no, para siguradong malinamnam yung sarsa ng ating igado. Ayan, haluin lang natin. And then, lalagay ko na yung ating atay kasama yung pinagbabaran.
Ayan, haluin lang natin hanggang sa mapansin nyo yung atay hindi na mamula-mula, no? Kapag uh, hindi na mamula-mula yung ating atay, lalagay ko na yung ating hiniwang bell peppers. Ayan, tas mix lang natin. Tuloy lang natin sa pagluto, hindi na natin ito tatakpan. Tuloy lang natin sa pagluto hanggang sa maluto talaga yung atay ng baboy. Ayan, <laughs> malapit na tayo matapos. At syempre, kapag uh, satisfied na kayo sa pagkakaluto ng atay, uh, pinanghuli natin yan para hindi tumigas. Ilalagay natin ang final ingredient, ang ating green peas. Pagkalagay ng ating green peas, konting halo na lang. Ayan, habang mainit, pwede, pwede nyo na yan iserve. And now, look at that. O, diba? Napakasimple, diba? Maraming version to, no? Maraming version ng igado. May panghandaan, may pangkarinderya, may pambahay. Pero ito, ito yung version ko. <laughs> Ayan. Napakasimple lang pero pag natikman nyo, magegets nyo kung bakit lagi itong hinahanap, no? Napakasarap, napakasimple. Sana subukan nyo. Ayan, para sa marami pang recipes, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Tipsy Goes Random. Follow nyo ako sa Facebook. Ang aking Facebook page ay Pimp Your Food. Follow nyo ako sa TikTok at Kev underscore Andrade. Maraming salamat sa palagi niyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta at pagsubaybay. Ako po si Tipsy D. God bless sa inyo lahat. Peace!